So, gabing-gabi na, ang dami pa rin ng tao. So, dyan kami guys sa Halo Mango. Yan, located at the mall sa Boracay. So, yan, tinry din namin kung masarap or hindi. So, tinry namin guys, ang sarap pala niyan. So, ayan, kung gusto nyong pumunta sa Boracay, ayan, itatry nyo din yan. So, masarap, kakaibang sarap talaga yung kanilang Halo Mango. Yan, iba't ibang klaseng presyo. So, depende kung gusto mong malaki, gusto mong maliit. So, nasa sa inyo kasi uh, pag maliit lang din naman, okay lang din. Uh, worth nasa two hundred plus ang price. Yan yung pinakamalaki guys, nasa one thousand plus. Yung medyo may five, meron yung medyo maliit, medyo, uh, medyo mababa lang, nasa five hundred plus. So ayan, tinry namin uh, bumili. So isang cup lang ang binili namin guys. So tatlo na kami, uh, magpamilya ang kumain. So ayan, ang sarap. So try nyo pag pumunta kayo ng Boracay. So ayan. Ayan. Takam na takam ako dyan sa Mango Shake. Halo Mango yung pangalan ng kanilang store. So ayan guys. Thank you for watching. Ayan, Halo Mango in Boracay. Try nyo.